Maayong adlaw kaninyong tanan. Ngayong araw nga na to ay uuwi na sa kanya-kanya mga bahay ang ating mga tao doon sa farm, lalong-lalo na ang mga bakla. Kaya ako ay uuwi din sa amin dahil doon ako mag-celebrate ng New Year. Dahil nga New Year, kaya andito na ako sa bahay. Ang bilis, no? So pagdating sa bahay, wala pong tao na akong naabutan kasi lahat ng mga kapatid ko, ay hindi man lahat. Isang kapatid ko ay nagkakatay ng baboy para sa lechon mamaya at yung kapatid ko naman sa bahay naman niya. So ito na nga, nadatnan ko dito, nag-prepare na pala si mama at ang kanyang fiancé dito sa bahay na kung saan meron din pala kaming cake from Lolens Bakery. Ayan po, ang kanyang cake po ay nung ano pa po yan, 25 pa po yan, pero ngayon pa po namin bubuksan at gagamitin. Ito na nga, wrong spelling wrong. Ang aming happy ay wrong spelling. Makikita nyo po mamaya. So ito po, nag-quick tour lang po ako dito kasi nga, pagdating ko dito, ito na ngayon naabutan ko. At dahil dito nga ako mag-celebrate, kailangan ko muna magdala ng mga gamit dito kasi magsisimba kami later at may dala akong gamit para naman pagsimba namin. At binisita ko rin pala itong walong baboy na ikakatay para sa kasal na ni Mama sa February 14. At naloka nga ako, Ginoo ko. Apat na sobrang laki na 100 plus na po na kilo yan. Sana yun, sabi ko kay Mama, sana yun yung niluto namin or kinatay namin nung fiesta at Pasko at ngayong New Year para kahit papaano ay tag nito, hindi masayangin kasi ang lalaki na po niyan. Bumili pa talaga kami ng baboy. Eh, pwede naman katayin yan sana. At bumili na lang ng bago para sa February 14 kasi 2 buwan pa ang lilipas bago makatay itong mga ito. Ano na kaya itsura nito, mga elepante na siguro to. Ayan po si Gwen, si Mia, si Althea at si Diva. So after that, yung mga bitbit ko pong gamit, diniretso ko na po dito sa bahay dahil wala po akong susi, kakarating ko lang at pumili pa po ako ng pagkain ni Chuchay na lechon manok. So ito na nga ang ating mga gamit kung saan kinompleto ko na nga sila. Inuwi ko po dito yung bigay sa akin ni Kano or yung binili namin ni Kano na si Sunset, yung pula na yan, para magsama-sama na silang magkakapatid. O, di ba? Grabe, after 32 years, nakabalik na po ako dito sa bahay na kung saan hirap na hirap ako bumalik dito. Hindi naman hirap na hirap, pero parang nakakatamad kasi na nandun ako, tapos babalik dito, tatawid-tawid, ganyan-ganyan. So talagang doon talaga ako sa farm. Basically talaga yung bahay ko talaga is yung sa farm, tas dito talaga ay bakasyonan na lang namin or bakasyonan ko na lang talaga pag may importanteng okasyon or dadaan lang ko dito minsan pag may ihahatid ako kay mama or dadaan ako dito pag may kukunin ako dito sa closet ko or may importanteng bagay na kukunin ako dito. So dito lang talaga. So ayan na nga, pinapakita ko po sa inyo, piniplex ko lang sa inyo ang bigay sa akin at ang hirap talaga. Ako lang ba? Hindi ako lang talaga yung taong kahit anong bigay sa akin, kahit anong ex ko o kaaway ko, hindi ko talaga matapon-tapon o maibigay-bigay kasi may sentimental value talaga siya sa akin. Speaking of sentimental value, ito po yung mga bigay sa akin ng mga pabango at ginawa ko po siyang collection. Kahit walang laman na po yung mga yan, importante pa rin po sa akin yan kasi bukod sa mga ganda, mga itsura, pwede rin siyang collection, di ba? O, at dahil dyan, kukunin ko po yung bigay sa akin ni Maring Dels na bag nga Fendi, o, di ba? Ilalagay ko po siya sa aking mga koleksyon ng mga gamit. At speaking of gamit, yan po ang gamit ko pang simba later. So nagdala po ako ng gamit. At itong bag na to ilalagay ko sa ating lagayan. Charan! Ito na po ang koleksyon ko ng mga bag na mga bigay po sa akin. Meron pong bag dyan na bigay si Miss Maricel Soriano, si Inay, at syempre si Miss Karen Davila. And after that, nag-quick tour na ako sa bahay namin. Pero bago ako nag-quick tour, nag-quick tour din ako dito sa bahay ng kapatid ko si Bimbo na kakatapos nga lang no isang araw ang pagpintura ng kanilang bahay.
Ayan, makikita nyo po sa aking next video kung ano po ang itsura ng kanilang bahay talaga na finish na siya. Pero sa labas, hindi pa po siya finish kasi marami pa pong gagawin dyan or may plano pa po akong gagawin dyan sa darating na panahon. Wala pa pong pera kaya mag-iipon muna ako. At ito na nga yung loob ng bahay nila. So makikita nyo po kung kanino at kung saan inspired po yung bahay nila. At ayan po ang asawa ng aking kapatid. At sana nga ay magkaanak na sila at mabuntis na si Donna kasi meron na po sila nakahandang dalawang kwarto for girl and boy na anak nila. Pero sad to say, wala po silang baby. Pero in God's will, magkakaroon din yan. So ito na nga ang napaka-high ceiling nilang bahay na talaga namang gaya-gaya sa akin. So yun lang muna ang para sa kanila. Ito po yung sa kwarto pala nila. Ibang kulay naman dito. Napaka-colorful talaga. Para talaga eskwelahan ang bahay namin o ang compound namin kasi halos ang dami talagang color talaga or bahay Crayola, crayon house. After that, ginulat ko po si Mama kasi nagluluto siya dito. O, di ba? Ang itsura ni Sita. Kala mo talaga ano, nagnanakaw. Nagulat siya at ito yung handa namin ng ating apritada na walang patatas, walang gulay, walang carrots, walang patatas, walang green peas. Karne lang talaga at konti lang naman daw kami kakain. So yan lang po nilagay namin at meron din kaming dinuguan mula doon sa kinatay na baboy para sa lechon. At alam niyo ba guys, yung lechon na yan, galing po yan sa, ay, yung baboy na yan ay galing po yan sa kapatid ni Kano at bininta sa akin, so binili ko po siya. Ito na nga si stepdad na kung saan hinihiwa na niya yung mga singkamas, sangkap ng dinuguan. Dito po ang ating dirty kitchen na kung saan sila nga ang nagluluto mag future mag-asawa. Ay, giatay, kagilok. Ito na nga ang ating karne na panghamon. So stepdad ang magluluto sa ating hamon. Pero ay si mama pala kasi si mama talaga ang sarap talaga magluto. Hindi ko pa natikman ang luto ni stepdad. Hindi ko alam kung anong lulutuin niya pero bahala na kung anong kakainin namin mamaya. So dito sila sa dirty kitchen nagluluto. And ito na nga si Sita, pagkatapos niya magluto ay nag-decorate naman sila at wrong spelling wrong nga ang ating happy. Late ko na nalaman wrong spelling pala. Binili lang nila yan, nakaprint na siya eh. So bahala sila. So nag-aaway sila kasi hindi nga ayan, nagulat na naman si Sita. Hindi nga magapit-kapit, magapit-kapit, madikit-dikit ang ating mga balon kasi nga natatanggal sa pintura at dahil bago ang ating pintura, so hindi ko alam kung bakit pero talagang hindi ko makapit ang kanilang pandikit. Buti pa yung mga kaibigan ko, kumakapit pa rin sa mga lalaki, hindi naman sila mahal. Charot lang. So ayan na nga, wrong spelling wrong. Happy 2025 New Year. Oh, di ba? Oh, ito na nga pinaghandaan nila ni Mama. Thank you so much, Lulens Bake Shop. At ito nga spaghetti na luto ni, hindi ko alam kung sino luto niya, si Donna or si Caridad. Sila lang kasi nagluto niya. Hati-hati lang kami mamaya sa mga ulam, ilalagay sa kanilang mga kanya-kanyang bahay sa pagkainan. At akit na ko sa taas para mag voice over. Ito na nga naabutan ko si Chuchay nagpapahinga dahil kakatapos niyang kumain ng lechon manok. Ayan. So ako naman ay magpapahinga naman dito after mag voice over dahil ang dami ko ngang tinrabaho at galing ako naglabas sa farm. So, Happy New Year sa lahat po. Sana maputukan ng lahat. God bless you all. Mwah.